Tamang abang na naman simulan, nasasama.
Kami, uy, katulad ng aso mo, ampun din namin.
Ah, sino po si Adi?
Hello! Hello! Tumaki dati.
Furmomkhai.
So, hi guys! It's me, Furmomkhai. So, meron ako sa inyong isi-share yung isa sa mga pinagbigyan ko sa little babies natin, sa little batutas natin. So, gusto ko sa inyong i-share yung isa sa mga pinaka sobrang natutuwa ako na bigyan siya ng puppies kasi alam ko na maalagaan niya talagang mabuti and nakaka-touch po yung story ni tatay dahil talagang love na love niya yung fur babies niya. Kaya lang po nawala na po yung fur babies niya, yung fur baby niya at nasa heaven na po. So sobrang nalungkot talaga siya and nag-send lang sa akin ng mga videos yung kanyang anak. Sobrang natouch ako kay tatay and alam ko na kahit napakahirap na i-let go yung isang fur baby, eh alam ko na mas meron akong mas mapapasayang isang tao. So abangan niyo po.
Ito yung kukunin na. Ito ibibigay ko kay tatay. Uy, ang ganda-ganda naman ng baby. Ang ganda naman ng baby. Tamang abang na naman simulan, nasasama. Lagi na lang sasama. Lagi na lang. Ay, hindi. Coco, iwan. Iwan muna. Malayo yon. Okay, bye-bye.
Let's go, baby. Love you, baby.
Hello po.
Hello! Hi, welcome. Hello! Hello, kamusta ka? Meron kami, uy, katulad ng aso mo, ampun din namin.
Ah, sino po si Adi? Oo.
Tingnan niyo yung stroller niya, oh. Pasok niyo!
Sige na po. Sige na po. Okay lang po sa amin. Hi, tatay!
Hello! Hello! Hello!
Oo, natutuwa siya na sabihin ka, pasok kayo, pasok.
Ay, tinitignan, tinitignan tayo.
Pasok kayo,
Hello! Hello, Jojoy!
Dito ka na sa amin, ha?
Hello!
Ay, dito ka na sa amin, ha?
Joy!
Oh, si Joy, Joy, Joy.
Joy! Joy!
Si Joy, oh, boy, si Joy.
Tayo.
Joy! Ikaw si Jojoy, ah! Bye-bye, Jojo. Bye-bye ka!
Nga po. Nakita ko nga po yung video.
Sa dala ko siya ng baby niya para hindi na siya mag-ano.
Kalugin mo daw.
Nanana to. Dito na ikaw.
Ito ko na si Jojoy.
Oo.
Ha?
Hindi daw niya pangalan.
Opo, wala pa naman po siyang name.
Jojoy niya.
Ano wala pa?
Para sa inyo talaga siya, Tay.
Oh, balik ka pa.
Talagang sabi ko, nung nakita ko, wala pa po
Wala pa pangalan.
Sige, Jojoy.
siyang name.
Kaya nga ngayon na.
<laughs> Kasi sabi ko, nung binasa po ni ate yung video ni tatay, nung nag-message siya sa akin, nag-message siya sa kaya sabi ko, gusto ko ma-meet si tatay kasi talaga, ano pa po kami, Tandang Sora pa po kami galing.
Oo nga, sabi ko nga, layo-layo.
Oo, sabi ko, gusto kong biyahin si tatay, gusto kong makita.
Eh, sabi ko, kung kami pupunta.
<laughs>
Ayan ang apo niya. Nung isang araw, bumili siya Lura, yung apo ko.
Ay, po.
Na ano,
Ay, na si Jojoy, halika. Halika, dali.
binili namin si Jojo ng stroller.
Ang dami mag-aalaga dyan.
Dito ka na sa amin, ah!
Ang dami mag-aalaga sa'yo dito.
Siya, ako, siya, si Jay.
Si Jojo kasi noon katabi ko pagtulog. Sumisipsip dito pag si Joy.
Ay!
Tumaki dati, dali.
Kakalungin mo, kakalungin.
Ano si Jojoy?
Jojoy! Ay!
Bye.
Nakalap na si Daddy, oh!
Oh, ito ka kay daddy, no?
Ay, nakalambing na kay Daddy. Lambing ka na kay Daddy.
Oh,
Ah!
oh, ate ka sa
Ay,
Kayo kay Daddy.
akin. Oh, dito ka na kay daddy, ha?
Alam mo, nagbebenta siya. Yung kapitbahay namin akala may bata
Alagaan ka ni Ate Kay, si Ate Che, si Mami, si Daddy, at saka si Sats.
si Kuya Sat.
Oh,
Oh, wait,
Ay, ang bait.
tapos mamasyal kami. Punta kami sa mall.
Mamasyal po kayo.
Hindi siya nakakaramdam ng pagod pagkasama.
Oh,
Alam, punta kami sa Tagaytay, hindi namin napansin.
Kahit maghapon sa MOA.
wow.
Nakisa na siya.
Mamasyal tayo, no?
Tumalon!
Day! Huwag mo na siya ipasok, baka tumahol.
Pasakay ka sa kotse.
O si
Pasakay
Ano yan?
Tita Kelly na lang.
ka sa kotse.
Ayun yung mga ano dogs niya.
Yung sila ko, si Kelly po.
Sino sinama mo? Si Kelly lang.
Ay, hindi po yung Marites. Pero, oo kasi baka tumahol yan eh.
Si Marites. Okay, ano tatahol?
Maingay po dyan sumulan.
Diba?
Wala namang
Meron isang laki.
Ito ang tatay.
ano.
Hindi po.
Ang laki nyo.
Ang laki niya. Pero si din.
Hoy, kain kayo ha.
Opo.
Wait.
Kapatid.
Pero malaki siya.
Mabait si Jojoy.
Ito, lumalaki din.
Maliit lang po yung nanay niya, tsaka yung tatay kasi niyan talagang pick up lang. Kaya medyo maliit po siya.
Iinit ko na lang, Mami. Favorite tinapay.
Mabait si Jojoy.
Sinabihan pa kami, maswerte mo na buhay pa to or malakas pa. Ano sabi, babe?
Naririnig yan.
Maswerte na.
Maswerte na buhay pa siya, na gano'n na yung kondisyon niya. Tapos sinabi din na isang linggo na lang daw. More than a week naman. Tapos ayun, natulog na siya.
Ay, nahiga na lang.
Doon siya sa kwarto ni Daddy.
Nakahiga doon sa kwarto ni Daddy. Kaya nga na ano kami eh, minsan nandito ya kami, ganyan. Tapos yung kasi minsan hindi na siya, ganun pala yun ang dog. Kahit mahinang-mahina na siya. Pero kung ang routine niya is umihi, di ba lalakad, kakayanin pala nila yun.
Mag-iihi siya.
Ganun pala ang aso. Kaya akala tuloy namin malakas siya.
Lumalakad siya.
Pero hindi, routine niya lang kasi. Kaya ano pang natitirang lakas niya, gagawin niya pa rin kasi routine. Kasi iihi siya lalabas sa
Oo, doon siya umiihi.
Parang naano ko.
Doon siya umiihi.
Kahit naka-diaper, iihi siya sa labas.
Tapos, minsan, naka-diaper na yun, pero magtutubigo.
Magmumukha ka siya kasi akala niya.
Tapos, hindi niya na kaya, titigil na dito.
Pero itong huli na, nung mga one night, itong huling gabi, tas kahapon namatay.
Doon talaga siya kay daddy niya nagpapalipad.
Oo, doon siya.
Hindi, noong una, dinadala ko na lang kasi nga minsan, syempre hindi nakakayanin.
Nakahiga.
Nalalakad siya, inaalala ko. Pero that time talaga siya na nagtatago.
Siya na napunta galing sa akin.
Tsaka nga ito, natatakot ako yung marinig siya ng intake.
Kaya hindi ko alam na ano, kung sino dumating.
Yung intake.
Ay, ito! Saan itong kiss-kiss? Yung kiss-kiss ang
Ay, si Joy, pag
Baka hindi na
Ganyan,
dinikit mo yung
makita mo.
ganyan na.
mukha mo, nagsusungit siya, may ganun eh.
Oo. Bye-bye, baby!
Dati tinan mo ako, yung kiss.
Bye-bye, baby!
Di ba gumagano, no? Kaya tinan mo yung mukha.
Bye-bye, baby!
Ma.
Ay, kaya sa kaya, tinan mo yung mukha niya.
Pagka hinahalikan mo,
Di ba may kiss?
Bye-bye!
Kaya tinan mo, oh.
sabi, sabi,
Tinan mo, nakaghihintay siya ng kiss.
Bye-bye! Bye-bye!
aba, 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 Ken,
Ayan na,
Ah!
aba,
Ayan na ang baby namin isa.
nakababa na ang isa.
Tingnan mo kamukha ng aso mo.
Ah! Ay, oo nga pala si Adi. O, dyan ka na kay daddy mo.
Ay, si Adi, oh.
Bye!
Ay, si Adi.
Tingnan mo kayo ni Daddy.
Bye-bye. Oh, pa-picture kami.
Kay kamukha ni Adi, oh.
Nakulay, diba?
Hala, kamukha ni Adi. <laughs> Ay, nandiyan ba, dyan ba?
Kakulay din.
Di ba siya na?
Di ba meron siyang puso,
Mabait siya?
Nag-play
oh.
Perfect heart.
bite siya eh.
Ah, nagpa-play ba siya?
Oo, yung dito.
Di ba yung spot niya puso?
Perfect heart.
Oo, hard yung ano niya.
Ay, oo nga. Ay, oo nga.
Puso.
Hi! How are you, baby?
pero kahit siya,
Yung spot niya puso, oh.
Oo, oo. Ah, may asa ko.
Oh, alam niya na yun. Pero
Nag-play bite kasi.
May play bite nga siya. Ang laki!
Laki niya.
Dito kayo ni Daddy.
2 years old lang yan.
Ayan.
Pakita naman sila ni Daddy.
Pa-picture!
Opo, salamat po sa pa-take out. Nag-abala pa po kayo.
Ay, welcome. Pag nagustuhan nyo, text nyo lang ako.
Opo. Opo.
Papa-grab ko.
<laughs> Bye-bye! Oh, nice.
Huwag na.
Bye-bye.
Na.
Bye-bye!
So, ayun na nga guys, at nakauwi na kami sa bahay. Actually, kasama ko si Mulan at si Tita Kelly dahil nga humabol na una pa sa amin. So, sobrang saya ko na nabigyan ko ng saya yung isang senior na kasi sobrang na-touch talaga ako sa story ni tatay dahil yung kanilang Joy Joy, yung, which is yung kanilang fur baby is namatay po dahil po sa cancer. Actually, yung anak po niya, yung nagme-message sa akin dahil sobrang na-stress talaga si tatay. Sobrang na-touch talaga ako nung nakita ko siyang umiiyak. And sobrang gusto ko talaga siyang pasayahin. And alam nyo naman na yung mga little batutas natin is talagang hinanapan ko sila ng mga new family nila na mag-aalaga talaga sa kanila at mamahalin talaga sila kasi hindi ko naman po sila binenta, binigay ko po sila sa mapagkakatiwalaan kong mga tao. At isa po si tatay doon sa napili ko. At sobrang nakakatuwa yung reaction niya. Sobrang nag-iyakan talaga kami doon guys kasi sobrang tuwang-tuwa siya nung nakita niya yung isa sa mga little batutas natin. Alam niyo naman guys na napakarami na namin dito sa bahay at kailangan ko talaga silang i-let go. Pero hindi po ako masyadong nalungkot sa pag-alis dito ng isang fur baby kasi po alam ko po na meron akong isang tao na mapapasaya talaga. And alam ko at naramdaman ko po nung pagpunta namin doon na maaalagaan nilang mabuti yung si Joy Joy dahil Joy Joy din po yung pinangalan nila. So alam ko na maalagaan nilang mabuti yon. At alam ko na mamahalin ng sobra yun ni tatay. And sana po ay magkita ulit kami ni tatay soon dahil sobrang na-touch talaga ako sa kanya. And sana magkita ulit kami. Sana mapuntahan ko ulit siya kasi medyo malayo sila eh. Nasa Parañaque pa sila guys. So talagang dinayo ko po si tatay para personal ko po siyang ma-meet at personal ko ibigay sa kanya ang kanyang bagong Joy Joy. Kaya maraming maraming salamat po guys sa panonood ninyo at sana po ay huwag niyong kalimutang mag-subscribe. Ipo 100K followers nyo na kami dito sa YouTube. At syempre meron din kami mga social media accounts, may Facebook, TikTok, and Instagram kami. I-follow nyo na po kami dyan. At maraming maraming salamat po sa suporta at pagmamahal nyo po sa amin ng mga batuta. So guys, see you on our next vlog po. At abangan nyo po yung mga susunod naming vlog ng mga batuta. Bye!
Furmomkhai.